So magandang tanghali po guys. So yan, bukod sa pagiging computer technician, so ako po ay nagsa-sideline rin ng piggery business. Yan. So meron po tayong 7 baboy. So ito, habang bago natin linisan yung kulungan, lalagyan muna natin ito ng tubig. Para at least lumambot na siya. At dadagdagan natin ito guys mamaya ng kaunting saging. Yan. Habang pinapalambot natin, diretso naman tayo dito sa kulungan para linisin ang kanilang mga dumi. Ay guys, tignan nyo guys. So, pasensya na guys sa dumi. So, ito yung kanilang mga dumi. Maganda. Bilog. And guys, since mainit ngayon, papaliguan rin natin sila. Kasi most of the time, humihiga sila kung saan sila umiihi. Ibig sabihin, iniinitan na sila. So yan. Iniipon ko lang yung mga dumi dito sa gilid. Tsaka ko siya wawalisin. Yan. So, liguan muna natin. Ayan eh, iniinitan na sila. Ito guys ay 18 days or 19 days na ata ito sa akin. So, last time, in-injectan ko to ng, bago ko magpalit ng starter, pinurga ko muna sila guys. After 3 days, tinusukan ko ng Norovit, vitamin 3D. Hindi, paliguan mo muna sila. Wawalisin ko to.
<clears throat> Ah! Ah! Yan, so nakikita nyo guys, ito ang aking piggery is may deposito nandun sa likod. So yan, yung dumi nila dumadaan dito sa PVC. Tapos dun, diretso sa deposito. At yung deposito ko may takip para hindi siya mangamoy. So, medyo madistansya naman to sa kabahayan, kaya okay naman, wala naman masyadong amoy. Yun, since init na init na sila, kailangan ng paliguan. So, balikan naman natin to guys, yung pinalambot natin. Lagyan natin ito ng kaunting saging. Maraming salamat po sa nagbigay ng saging. Kila Ma'am Shi, Papsi. So ngayon guys, nahalo na natin. Lalagyan na natin sa dito. Yan. So, pinapakain ko guys, pre-starter bimig.
Kaya ano, walong puno sa cup noodles na cup. Yan. Ganyan sila kaganado. So, next week, mga Lunes, tuturukan ko naman sila ng vitamins. Yun lang, guys.